Magandang araw po sa lahat ng subscriber na Ride and Roll. Roll. Update po kayo sa mga available puppies namin ngayon dito. Yan. Unahin ko na to, meron tayong bagong batch dito ng Golden Retriever. Yan, meron tayo ditong male. So, ganda. 2 months old, may mga vaccine na to sa deworm, ha. Meron din tayong female. Yan. May female natin, ganda. Yan. Male and female ang available sa ating mga Golden Retriever. Mga big bone yan, ha. Yan, 2 months old. Ito ang asking ko sa kanila, ano na lang po, 13,000 po sa ating mga Golden Retriever. Yan, 13,000 po. Yan, solid yung mga big bone natin, mga ano, bagong batch natin. So, meron pa tayo dito yung isang Golden Retriever din. Ito yung red natin, na 3 months old. Yan. Yan, 3 months old, red. Yan, female din. Yan. Sila to, tsaka deworm, ha. Ito, asking ko na lang din dito, ano, 13,000 na lang din po. Yan, 13 na lang din siya. Golden Retriever natin na red. Yan. Tapos meron din tayo dito mga husky woolly. Yan, meron tayong dalawang copper. Yan, marami na gamit nitong copper. Yan, meron tayong dalawang female na copper. Yan. 2 months old, may box sa deworm. Yan, ito ang asking po namin dito, siya na lang po ito, ha. 12,000 po ating mga ano, copper. Yan, 12,000. Yan, tapos meron tayo dito yung ating mga ano, ha, ito pa ang husky natin na woolly. Meron tayo dito mga devil mask. Yan, itong devil mask natin na black, parehas na female din. Yan, ito ang asking po namin dito, siya na lang po ito, 11,000. Yan, 11,000 sa ating mga devil mask. Tapos meron tayo dito ng isa pa, itong female din, ito 10,000 na lang po. Yan, ito yung asking natin, 10,000. Yan, may box na rin po yun, tsaka deworm. Yan. Ito naman po, meron tayo dito white carrier. Pag meron tayo dalawang female na white. Yan. 3 months old, may box na rin po tsaka deworm. Yan. Ito, asking ko sa kanila, 10,000 na lang po sa ating mga white carrier na po. 10,000 na lang po. White carrier. Tapos meron din tayo dito, ito yung mga English natin. Yan. Yes. Meron tayong female. Yan. Female natin. 3 months old, may box na rin po sa deworm. Yan. Ito meron din tayong merle. Yes. Ito yung merle natin na English. Yan. Ganda na ito. Ang ganda ng kulay niya. Tapos meron din tayong male.
Yes. Ayan. Ito isang male natin. Taba din. Yan, 3 months old, may box cuddle po ha. Itong asking ko po sa kanila, isa na lang po sila. 25,000 po. Yan, ang bibigat. Yan, 25,000 sa ating mga ano, English Bulldog. Tapos meron tayo dito. Yan. Itong isang male natin. Yan. Ito ang asking ko dito is 20,000 na lang po. So, kasi may carry eye po siya. Yan, 20,000 na lang po siya. Ito, ang ganda rin ng pattern niyan. Tsaka taba. Yan, 20,000 na lang po. Yan. Sa akin, yan po yung mga available puppies namin dito sa aming kennel. Pwede po kami message sa aming FB.
Update po tayo sa mga available ng puppies and kittens natin. Eh, meron tayo ditong Pomeranian. Itong isa po ay lalaki. Yan po. Male Pomeranian, 3 months old. Bali, tatlo sila. Color cream ang kulay niya. Tapos ito yung isa pinakamaliit sa kanila. Yan, ito naman ay babae po. Yan, female yan. 3 months old po. Magkakapatid sila. Yan. Tapos meron pa tayo ditong isa. Ito naman ay male.
Basta
Ayan po, male po.
cinnamon.
Oh, cinnamon color. Yan, dito sa ating Pomeranian po, bigay ko po ng 10,500. Yan, any gender po, 10,500 lang po. Po tayo dito ng Jumbo Chow. Ito po, ang laki. Pero 2 months old pa lang yan ha. Running 3. Sobrang laki po niyan. Male ito. Tapos meron pa, ito, female. Ay, female ba? Ah, male din. Ito naman cinnamon color po. Yan. Tapos nag-iisa lang yung female natin. Ang grabe, ang laki nito. Ang ganda. Cinnamon color. Patingin ng isa. Itong babae, nag-iisang babae natin. Nag-iisang female natin. Oh. Ang ganda din, oh. Cinnamon color din. Yan. Dito po, bigay ko sa chow chow natin, 13,000 any gender po. Yan. 13,000. Sobrang cute nila, ang lalaki. Yan, mga jumbo chow. Meron din tayo dito ng Siberian Husky. Back to back woolly. May papel po ito ha. Babae.
With PCCI.
Ayan. With PCCI po on process. 2 months old. Ayan. Devil mask po ah. Black and white siya. Ayan. Ang ganda ng mata niya, no? Blue tsaka almond. Dito po, bigay ko po ng 16,000 sa ating ano po, husky. Ang ganda niya, no? Meron din tayong golden retriever. Dito sa golden retriever natin na lalaki. Yan. Ito po, bigay ko po ng 11,000 sa golden natin.
Lalaki po yan. Meron din tayong Great Dane. Nag-iisa na lang po ha. Female ito. Ang laki oh. Dito sa Great Dane natin, yan, bigay ko ng 17,000. Nag-iisa na lang po siya. Female, color black. Laki niyan. Meron din tayo dito mga Shih Tzu. Ayan, isang choco, isang lavender color. Yan po, puro lalaki ang available natin na. Mga panguya, no? Mga snub nose ang ating Shih Tzu. Dito sa Shih Tzu natin, bigay ko ng 6,000 po. Super cute nila. Lalo na tong lavender, oh. Itong isa. Ang ganda. Makulit talaga tayo, no? Ayan po. Mamili na lang po kayo. Dalawa na lang silang available. 6,000 po. Both male. Meron tayo dito ang exotic. Import line to, ah. 8 months old, babae. Color blue. Ang ganda niya sa personal lalo, oh. Dito, bigay ko ng 22,000. Female po yan, ah. Yan, waiting na lang yan na mag-hit. Ang ganda niyan, eye level. Yan, 22,000 po.
Opo.
Super taba. <laughs> Oh, <laughs> nakakagigil ang face, ah.
Okay.
Taba, eh. Yan, color blue po yan. Dito din, meron din tayong exotic na tortoise po ang color. Ang ganda din ito, oh. Yung kanina pala 6 months yun, si blue. Ito ang 8 months. Grabe ang kapal ng mukha niya. Ang laki. Nakabelat pa.
May vaccine card to.
May vaccine po. Yan. Ang ganda ng pagka-tortoise niya. Dito bigay ko po ng 20,000 po. Exotic po. Yan. Tortoise ang color. Taba.
Negotiable naman yan.
Oh, lahat yan negotiable po ha. Dito ang exotic munchkin. Ayan, rug hugger yan oh. Ang ganda. Ang ganda ng color niya. Ayan. Blue tabby ang color niya. Yan po. Babae po yan ha. Dito bigay ko po ng 23,000 sa ating exotic munchkin po. May vaccine, may deworming, 3 months old. Dito naman po sa mga exotic fold. Ito ang ganda din, blue tabby din siya. Yan, exotic fold natin. Itong isa, black naman po. Pero grabe ang tataba niya, no? Yan, dito sa exotic fold natin, bigay ko po ng 13,000. Mga 3 months old po sila. Ito, blue tabby yung color din niya. Ang cute nitong isang to. Ang taba. <laughs> Tsaka nitong black.
Tapos mo.
Smoke black ang color niya. Ang ganda ng pagka-fold. Ito yung munchkin. Meron din tayo ditong fold. Ayun po, dito sa fold natin, bigay ko po ng 7,000. Lalaki po ito ha, color white. Color white yung fold natin yan, lalaki. Tapos meron tayo ditong Bengal na female. Ang ganda nito, charcoal ang color. Yan, dito sa Bengal natin, bigay ko na lang ng 10K po.
10K na lang po.
Ito guys, may British Munchkin tayo dito na male yan. Import from China. Male yan guys ha, 2 balls. Ayan sa kanya. Hala. Laki ng mukha niyan guys. Sa kanya guys, out ko na lang ng 55. And guys, ito sa kabila may ano tayo dito yan, British Fold. Ayan oh, chunky face guys. Ayan. Male yan guys, aggressive stud. Ayan. May inhit kasi tayo dito ang female eh. Inaabangan. Ayan guys. Sa kanya guys, out ko na lang ng 22 guys. 22K. Ayan. 22K na lang guys. 25K ang out ko yan. Bibigay ko na lang ng 22, negotiable pa. Aggressive stud guys. Ayan oh. May in-hit kasi tayo dito. Ayan oh, in-hit. Naabangan niya. Aggressive stud to guys ha. Last one. Male. Proven. And then, etong Devon Rex natin guys, eto na lang out natin yung tabby. Etong male na isa. Yan. Bigay ko na lang to ng, ano guys, 45. Ayan, kulit balahibo niya na. Male yan guys ha. Ito yung mga parents nila yan ha. Mga parents yan guys. Island born guys. 45K na lang guys. Male. Yan, puro male yan mga, yung mga 4 out natin guys, puro male. And then guys, meron tayo dito ng dalawang bambino na male guys. Eto, dalawang male yan ha. Out ko nung una dyan 29, ngayon bibigay ko na lang ng 23K guys. Both male. 23K guys, bambino na ano, na Sphinx. Ayan. Unano yan guys ha, parehas unano. 23K, slight negotiable. Ayan. And then guys, eto sa kabila may ano tayo dito, kapatid nilang female. Ayan, Sphinx yan guys. Bigay ko na lang ng 19K guys. Ayan, napakamura.
Hello po mga boss, meron po tayo dito Maine Coon. Meron po. Cone. Meron po. 2 months lang po ito mga boss ah. Amo laki nyo. 2 months lang. Male to mga boss ah. Male ah. Ayan siya.
Male to. Ayan. 2 months lang. Ito, bigay ko na lang ito mga boss, ano, 23K. 23K na lang sa kanya. Siya mga boss. Tapos ito pa. Ito mga boss, may ano tayo, British. Ito. Ayan. 2 months lang din. Ayan. May ano to, female to mga boss, ha, female. Ayan. British. Ayan mga boss. 2 months lang siya. Ito, bigay ko na lang to, ano, 18K. 18K na lang mga boss. 18K na lang sa kanya. Female to ah. Ayan. Siya mga boss, oh. Ayan. Tapos ito pa. Ito yung ragdoll natin mga boss. Ito. Yung male. Ayan mga boss. Laki nyo, oh. Ayan siya. Ito, bigay ko na lang to, ano, 19K mga boss. Ayan. 19K na lang sa kanya. Male to ah. Ayan. Tapos ito pa. Ito yung Devon Rex natin. Ayan mga boss. Ayan siya. Ito, bigay ko na lang ito 65 mga boss ah. 65 na lang sa kanya. Devon Rex, ayan. Male din to ah. 65 na lang sa kanya mga boss. Tapos ito pa. Tapos ayan pa mga boss, yung British natin ah. 4 months. Female din yan mga boss. Ayan. Yan, bigay ko na lang yan kahit ano, 21K. May bawas pa mga boss. PM lang. Yung female yan mga boss ha, British ah. Ayan. Pure white siya, British pure white yan mga boss. Ayan. Salamat po pala, Ride and Roll. Thank you po.
Good day po sa mga followers at subscriber po ni Ride and Roll. Roll. Ako nga po pala si Boss Nong at flex ko nga lang po pala yung mga available kittens po natin. Ito po, meron po tayo dito dalawang munchkin, rug hugger po. Yan. Isa pang fold. Ayan, going 3 months po yan. Ang iiksi po ng kanilang mga paa. At isa naman pong straight. Yan. Parehas po silang male. 3 times deworm po. Yan. Ang asking ko po sa kanila is 20K, negotiable pa po tayo. Ayan po sila, ang iiksi po ng kanilang mga paa. Yan. Tignan po natin. Yan. Yan. Standard munchkin po sila. Ha. Ang tatay po nila is Scottish Fold. Tapos ang nanay naman po nila is Ragdoll Persian. Ayan. Yan. Yan lamang po at maraming maraming salamat po.
Ito po, Siberian po to, lalaki. Ayan. Ayan po. Para malaman po nyo Siberian, yan, gaganyanin nyo po. Tapos titignan nyo yung kamay nyo o kaya titignan nyo yung damit nyo kung may balahibo. Kasi po, ang Siberian po ay hypoallergenic. Pwede po to sa may hika. Ayan po, tsaka may balahibo po to dito sa gilid, oh. Ayan, sa dulo ng tenga, oh. At tsaka po to, hindi gumugulong, hindi po to nagro-roll. Ganyan lang po to, dahil lap cut po. Okay, tsaka kung ano, may ganito po karaniwan, naliligo po yung iba mag-isa. Yan po ang tatak ng Siberian. Marami po kasi nagbebenta, Siberian, Siberian lang. At saka hindi lang po ganito kulay nito. Ayan po. Binebenta ko tricolor. 4 months old, may anti-rabies na po yan. Babae po yan. O, Siberian po yan. Okay po. Ano lang po yan? 8K lang po dahil nakasale ako ngayon. Pag hindi, 15K po. O, nakasale lang ako, kaya 8K lang po yan. O, Siberian. O, tignan nyo kung gaano ka-cute. O, ikot mo, mami.
Hindi nakikita yung mukha.
Okay.
Ayos niya yung mukha.
Period. Period. Okay, ito po yung isa naman, 5,000 po to. Cream ang kulay, choco point po. Tignan nyo. Kita nyo yung tenga, yung paa, yung buntot. Ayan po, female din po to. 5K lang po to. Siberian din po yan. Okay, tignan nyo, haba ng balahibo. At saka ang Siberian po pala, ang balahibo nito mga to, parang mga ano, kuneho, malambot. Ayan po.
Hello.
O, ito.
Cutie, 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 cute.
Anak po nito yan, no? Ito po yung tatay, ha? Ayan po yung anak. O, kita nyo, hindi na ano, o. Taas ang pakialam. Okay po.
Parang
1, 3.
Sandali. Ayan po, Logan D. Castillo po. Messenger po. Ayan din po yung telephone number. Okay po. Subscribe po kayo ha. Tsaka mag-like sa kanila. Ayan po, tignan nyo si Saber to. Hindi umaalis sa lugar niya. O, andyan lang siya. Okay po, thank you.
Good morning, Ride and Roll. Mayroon tayong British long hair. Babae, lalaki ha. Ito babae ha. Ito lalaki. Kaganda. Ito bibigay ko na lang po ito ng 20,000 isa. Import po mga parents nito. Ito mayroon tayong Persian. Maine Coon Persian. Ito mayroon vaccine. Meron po vaccine to ha. Ito bibigay ko na lang ito ng 12,000.
Roll. Oh, meron tayong ano, pure exotic oh, tortoise. Exotic oh, tortoise. Ano siya? 3 months na mahigit. Bigay ko na lang siya ng 15. Negotiable pa. 3 months mahigit ha, babae. Ayan oh. Pure exotic tortoise ang kulay. Tingin nyo lang ako sa mga gusto. Maraming maraming salamat sa iyo. Ride and Roll. Ingat dyan. Ingat kayo dyan sa Japan. Maraming salamat. Thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo.
Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.